What's up guys? Tara, samahan nyo na naman ako sa munti kong video para ipakita sa inyo kung ano yung mga daily life ng mga ordinaryong kapwa natin Pilipino. Nasa sa, sa matinding ulan na naranasan natin sa Pilipinas, ito nag-iwan ng tubig. Yung tubig na to ay ngayon na ilang araw, ilang araw na rin na hindi na umuulan at tumagal na rin ng mga dalawang tatlong linggo na to, namahayan na rin ng mga isda dito, libangan na rin ng mga ano, kabataan, saka mga kapatid ko. Ayun. Sa gilid lang to ng bahay namin guys, yung napadira na yan. Yan yung bahay ko. Kaya ito yung nagano sila dito, nagawa ng pader, naghukay nung sa ulan ng ulan. Ayan, mayroong ma-, mayroon silang nakukuhang tilapia, mga isdang nakakasurvive sa tubig na tabang. Kaya nakakatuwa na nakaka ano ng buhay talaga ng buhay talaga ng probinsya, napakasimple at napaka ano, nakakatuwa lang. Dito mo makikita na masayahin ng mga Pinoy mga guys, na gagawa, gagawa ng mga paraan para makatipid. At dito mo talaga makikita na madiskarte ang mga kapwa Pilipino, mga kababayan ko, mga kapatiran ko guys. Kasi kahit anumang ano sa probinsya, na magpunta ka lang sa tabi-tabi, marami kang makukuhang mga libreng pagkain na bigay ng kalikasan. Kagaya nito, malinis to mga guys kasi maulan-ulan ang naging sanhi ng tubig dito na kumaano. Kaya anuhan din ng mga palaka, mga isdang tabang, iba't ibang klase ng isda, alimasag. Yung alimasag, yung sa amin, sa Pangalatok Kape. Diyan, may makukuha ka dyan, nakakatuwa. Maraming, ano, may gagawin kasi itong bahayan eh. Hindi pa natapos guys. Yung samantalang sa akin, tapos na. Kaya, ayun, nakakatuwa lang. Libangan ng mga kabataan dyan, libangan ng mga kaibigan ko na mamingwit. <laughs> May, meron silang nakukuha in fairness. Tapos makikita nila natulutuin. Nakaka-survive, nakaka-amaze din. Ganyan kasi ang buhay. Kung hindi ka gagawa ng paraan para makasurvive, walang mangyayari sa'yo. Kailangan mo rin talagang dumiskarte. Ayan si Cesar, malupit yan si Cesar guys. Si Cesar, eh, maaasahan ko yan. Isa yan sa mga ka, Kasa-, kasangga namin sa paggagawa ng bahay namin. Isa yan sa mga tumutulong sa amin para natupad namin yung pangarap naming bahay. Kaya ngayon, habang maluwag ang oras, humahanap ka ng paraan para matanggal lahat ng stress, magkaroon ka ng saya, magkaroon ka ng kabuluhan na ginagawa mo sa baraw, bawat araw-araw. Huwag kang, huwag mong isipin na ikaw lang yung maraming problema. Lahat tayo may problema, pero kung ikaw ay magiging masayahin, madiskarte at maparaan, walang imposible guys. Yan, libangan, pero libangan na natatanggal ang stress na may napapala. Meron silang nakukuha mamaya, magiging ganyan lang sila, libangan lang na oras, mapadaan lang ang oras, pero happy, happy, happy lang guys. Kaya ikaw na dumadaan sa anumang stress, anumang hirap sa buhay, huwag mong isipin na ikaw lang ang makakaranas ng ganyan. Lahat tayo may pinagdadaanan, may kanya-kanyang bigat sa ating likuran na pinapasan. Pero lagi mong isipin, happy, happy lang. Kagaya nitong mga kaibigan ko, happy, happy lang din sila sa pagkuha ng ano, cherry, berry, berry, yung ano yan, sa Finland naman to guys, nakikita nyo. Usong-uso sa kanila yun. Ito rin naman sa gilid ng bahay ko, ayan, mga manukan namin. Nag-uumpisa lang kaming mag-alaga ng mga simpleng native na manok na masarap. Nangingitlog sila, yung mister ko, napaka, ano siyang maging, mag-ano, mag, magganyan-ganyan. Kaya ayos lang. Walang nakakatuwa. Proud ako sa lalaking yung, yung mga dating panahon na nasa waiting shade. Walang cellphone, walang ano, pero nandun sa waiting shade, puday pang mga, mga babaeng chismosa. Mar ang lalaki mga guys, marami rin chismis yan, hindi nawawala kung saan ano, ang tagal din ng kwentuhan. Pero saludo ako dun sa mga lalaking hindi sinasayang ang oras. Gumagawa ng paraan para makapag-alaga, makapag, may, may nagagawa. Yung hindi lang sa tambay at kwentuhan. Meron silang life, life style. Yung may panahon, may da-, lahat may oras. Kaya naiilap ako dun sa ganong lalaki guys. Yung ganitong may ginagawa siya. Hindi ko kailangan ng mayamang-mayaman na tao. Ang kailangan ko, ayoko ng maraming maraming pera. Ang kailangan ko, totoong magmahal at yung may, may puso, may pag-aalaga at may pagkukusa. Ganyan yung asawa ko. Kaya nagustuhan ko siya. Hindi man, hindi man kami maraming pera o kaya wala man kaming iaanong pera, okay lang yun. Basta masaya at may pagpupursige na may pangarap. Ganyan yun. Ganyan ang lagi kong sinasabi sa asawa ko. Huwag mong isipin na walang pera, hindi ka magugu-, hindi kita magugustuhan. No, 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 no. Mas gustong gusto ko, mas mamahalin kita kung alam ko na Nagmamature ka bilang isang, isang bubuo ng pamilya na masaya, mapagkakatiwalaan, mapag, yung bang may pagkukusa din na hindi mo iisipin na yung aasa lang sa isang tao. Kailangan mong, kailangan na join forces kayong dalawa para mapasaya at ma-enjoy ang buhay. Gusto ko yung kasanggang ganun. Ayoko yung lalaki na, na iisipin niya marami siyang pera pero yung hindi niya pinapahalagahan yung feelings ng iba. Yung ayoko nung, ayaw ko na yun. <laughs> may, may hugot? Gusto ko lang, na, na ano lang, na nakwento ko lang kasi nakita ko dito sa mga taong pagpupursige ng simpleng lalaki. Simpleng lalaki na magmamahal sa simpleng babae. Yan lang naman yun ang hinahanap namin. Marunong kang magmahal, marunong kang magbalik ng pagmamahal, at marunong kang magpahalaga ng isang partner na hindi mo pwedeng saktan ng damdamin. Kasi, syempre, sa bawat bitaw na sinasalita mo, may puso yung pinagsasabihan mo. Kaya, saludo ako sa mga lalaking ganun. Saludo ako doon sa iniisip ang pagbibitaw ng salita kung nakakasakit sa isang kapartner. Gusto ko yung you will treat like a princess. Wow! Masarap mag, mag-emosyon. <laughs> Masarap mag, uh, mangarap. Dahil dito sa mga chicken na to, naalala ko ang chick boy kong mahal. Kaya sa bawat araw na lilipas, namimiss kita ng sobra-sobra. Kaya kapit lang, kaya natin yan. Sa darating yung araw, tayong dalawa ang magiging magpartner at magiging magpapakain ng mga chicken na to. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita mga guys, hindi mo pa na-like and subscribe ang aking channel, let's go, let's go.